Ako anay, ilo manay dira ako anay mag-vlog. Ha? Di sara na kay magkuan pa kita siniyo. Na guys, hello guys, aton ni kuan guys na magpan parcel ha. Saba. Saba. Saba.
So hey guys, mag-unboxing naman tayo ng solar light or winker na tinatawag sa amin. So guys, unbox.
Saba lagi.
Ka na lang.
Ay, saba.
So guys, mag-unboxing naman tayo ng winker. <laughs> Guys, mag-on kita guys. Ari mi sa baan guys, oh. Paugtas ka puyaw.
Oh, na naman may konsulti. <laughs> Mag-vlog siya guys. Na. Oh, dira lang. Ako anay, ilo manay dira ako anay mag-vlog. Ha? Di sara na kay magkuan pa kita siniyo. Na guys, hello guys, aton ni kuan guys na magpan parcel ha. Saba. Saba.
Kaya, pantay. So guys, magilom na si Bibi guys.
Sa ay wala pa ako anay ako. Sara na lang kita ha. Saba. Saba.
So guys, magilom na siya. So,
Pagtas ka sarap. <laughs> Ako anay ako. Sara na ikaw. Sara na ikaw ah. Quiet ani ikaw, quiet. Quiet ani ikaw magkuan. Ha? Ha?
So guys, mag-unboxing tayo ng nabili. May nagpapabili sa atin ng winker oh. Winker solar light. Winker solar light. May nagpapabili sa atin ng solar o winker na tinatawag sa amin. So, unbox natin to. Tara, let's go.
Muda man yung plastic ay kon.
May karton.
Nindot siya. Oh, solar? Ah.
Ito, ano? Oh.
Okay.
So guys, yan. Unbox natin. Pag bumili kayo, ito yung matatanggap nyo. Yan, ito para pantali. Ito. Ito yung para pailaw kahit umaga. Ganito yun lang. Yan. So, gamit ito, magnet dito. Right. So, kung gusto niyo din guys, kung naghanap rin kayo ng ganito, click nyo ang yellow basket. Thank you for watching this video. God bless you. Bye-bye.